Another day, another motovlog mga ka-wonder. Andito na naman tayo sa panibagong kwento ng pag-ibig sa Ka-Wonder True Confession, kung saan ang kwento ng puso ang ating pinakikinggan habang bumabiyahe tayo sa kalsada ng buhay. Ako nga pala si Ka-Wonder, at ngayong araw, samahan niyo ako sa isang kwento na magpapaalala sa atin ng tamis at pait ng first love. Ang ating sender ngayong araw ay tawagin na lamang nating Kara. At ang kwento niya ay hindi lamang basta love story. Ito ay kwento ng isang batang pusong nagmahal, nasaktan, naghintay, at natutong tanggapin ang hindi inaasahan. Kaya hawakan niyo ang inyong mga puso at sabay-sabay nating alamin kung paano nga ba nagsimula at natapos ang unang pag-ibig ni Kara. Mainit ang araw at pawis na pawis na ang bata habang paakyat sa silid-aralan. Si Kara, isang matalinong batang babae na may makinis na mukha at malaporsilanang pisngi. Tahimik lang siya habang buhat ang kanyang bag. Ngunit dahil sa kanyang katabaan at pagiging masigasig sa pag-aaral, madalas siyang pinagtatawanan. Uy, si Kara, di pa rin kasya sa upuan. Ha ha ha, tawa ni Mika. Siguro, ilalagay niya yung sagot niya sa mga braso niya, sa ilalim nito. Tapos, sinisipsip para malaman ang sagot sa quiz. Hmm, sabi ni Jane. Tumingin lang si Kara sa kanila. Hindi umiimik, pero halata sa mata niya na nasasaktan siya. Puno ng luha ang kanyang mga puso, pero sanay na siya. Araw-araw ba naman ganito? Biglang, "Hey, that's not nice. Stop that." Malutong na English accent mula sa likuran. Nagulat ang lahat. May batang lalaking nakatayo sa likod nila. Maputi, matangkad para sa edad, at may dala pang backpack na mukhang imported. Sino ka ba? Bakit ka nakikialam? Sagot ni Mika. I'm Jerome. My dad said we should be nice, so stop bullying her. Nagkatinginan ang mga magkakaklase. Hindi nila alam kung maiinis o matatawa sila kay Jerome dahil sa hirap itong magsalita. Pero halatang seryoso ito. Eh di wow, may defender na si Tabachoy oh. Biglang nagsalita si Kara na mahinahon, pero diretso. Tumigil na nga kayo. Hindi niyo kailangan magpatawa kung wala namang laman ang mga utak niyo. Napatahimik ang lahat. Pero bago pa muli magsalita si Mika, dumating na ang kanilang guro.
Class, good morning. We have a new student with us today. Meet Jerome Santos. He just came back from the U S. Pumalakpak ang ilan. Tahimik namang ngumiti lang si Jerome. Jerome, you may sit beside Kara. She's one of our top students. She can help you adjust. Napalunok naman si Kara. Napatingin siya kay Jerome na nakangiti. Nahihiya man, ngunit ngumiti na rin si Kara. Habang kumakain ng sandwich si Kara mag-isa, lumapit si Jerome. Hi, can I sit here? Ah, oo, sure. You know you're smart, and you speak nice English too. Nahihiyang ngumiti si Kara. Practice lang. Gusto ko rin kasing matuto. Unti-unting nabuo ang pagkakaibigan nila. Si Kara ang nagtuturo kay Jerome ng Tagalog, habang si Jerome naman ang tumutulong kay Kara sa math at science na may English term. Sa bawat araw na lumilipas, naging masaya ang bawat klase para kay Kara. Hindi lang dahil sa bagong kaibigan, kundi dahil sa taong unang umunawa at tumanggap sa kanya. Isang hapon, sa harap ng lupain nila, naaron ang pamilya ni Jerome. Naglalakad si Kara pauwi nang mamasdan niya na may mga taong natingin-tingin ng lupa nila. Naandon din ang pamilya ni Jerome. Ah, ikaw siguro si Kara, anak ni Mang Tonyo, right? Sabi ng daddy ni Jerome. Ah, opo, sir. Maraming salamat at pinaupa niyo to sa amin. Sabihin mo yan kay Matemyo, ha? Si Jerome, laging binabanggit ang pangalan mo. Namula naman si Kara. At biglang lumabas si Jerome. Hey, Kara! Come, I'll show you something. Dinala siya ni Jerome sa puno ng mangga doon sa may duluhan ng kanilang lupain. When this gas station and grocery are built, I will make sure there's a bench here for us, you and me. Bakit ako? Nag-aalangan na tanong ni Kara. Because you're kind, you're brave, you're my first friend here, and I like you, Kara. Nakatingin sa mata niya si Jerome. Hindi alam ni Kara ang isasagot, ngunit ramdam niya sa kanyang puso ang isang kakaibang saya. Hindi dahil sa kayamanang dala ng binata, kundi dahil may isang taong unang tumingin sa kanya bilang maganda. Hindi dahil sa itsura, kundi sa kabutihan niya. Ilang taon ang lumipas, nasa senior high school na ang magkaibigan. Tulad ng nakagawian, sabay silang pumapasok at sabay din umaawas. Lagi magkasama sa mga group project at activity. Hanggang nung nakaraang gabi, nagkaroon ng matinding pagtatalo ang mag-best friend.
Jerome, sasagutin ko na si Billy. Ha? Joke ba to? Natatawang wika ni Jerome. No, I'm serious. Sasagutin ko na si Billy. Sa Grand Ball. Okay ka lang, Kara? Pang ilang relasyon mo na ba to? Anim? Pito? May seryoso ba dun? Bakit ka ba nangingialam? Di ba best friend kita? Di ba dapat sinusuportahan mo yung gusto ko? Yung gusto mo. Lagi yung gusto mo. Wika ni Jerome. Gusto ko, Jerome? Yung gusto ko? Sagot naman ni Kara. Namumula ang mukha ni Jerome. Oo, lagi yung gusto mo. Yung gusto mo na lang lagi ang nasusunod, Kara. Kung ano yung gusto mo, kung saan ka masaya, kung saan ka komportable, yon ang nasusunod. Naguguluhan si Kara. An- ano bang problema, Jerome? Ha? Sabihin mo nga sa akin. Hindi ko maintindihan. Ano ba? Anong masama? Nililigawan ako ni Billy ng mahigit pitong buwan na. Alam mo yon? At balak ko na siyang sagutin bago dumating ang graduation ball. Para siya yung kadate ko. At nakita ko namang seryoso siya. Hindi na nagsalita si Jerome. Huminga nang malalim. Ang tanging nasabi na lang niya sa galit na tinig, hindi mo pwedeng sagutin si Billy. You're so stupid, Kara. You're so stupid. Doon bumulas ang galit ni Kara. Yes, Jerome. I was so stupid. Yes, for eight years, Jerome. I was so stupid, so stupid to fall in love with my best friend for eight years. At doon sila naghiwalay. Tahimik si Jerome habang nagsushooting. Malayo ang tingin niya kinabukasan. Hindi niya magawang maglaro ng maayos. Hindi siya makapag-training. Bumabalik-balik sa isip niya ang huling salita ni Kara. I was so stupid to fall in love with my best friend for eight years. Pikit niya ang kanyang mga mata. Sa dami ng paligid niya. Sa dami ng babaeng nagkakagulo sa kanya. Hindi niya kayang saktan si Kara. Sabi niya, aalagaan niya to. Pero sa loob ng walong taon, my God, Jerome, nasaktan mo ang best friend mo. Wika niya sa kanyang sarili.
Sa silid-aklatan, naandun naman si Kara. Nag-iisa. May hawak na libro, pero hindi naman niya binabasa. Wala ang dati niyang sigla. Sa halip, tahimik lamang siya at tinititigan ang braso niya kung saan naroon ang bracelet na regalo ni Jerome sa kanya ng grade six sila. Dumating naman si Billy. May dala pa itong Gatorade mula sa kanyang training. Okay ka lang? Hindi ka masyadong lumalabas ngayon ah. Hindi ka nanood ng training namin, sabi ni Billy. Ngumiti lang si Kara ng pilit. Okay lang ako. Nag-a-adjust lang siguro. Napabuntong huminga si Billy. Alam ko, may kinalaman to kay Jerome. Tahimik si Kara. I'm serious, Kara. Kung sasagutin mo ako, gusto ko sigurado ka. Hindi dahil gusto mo ko o gusto mo lang takasan ang nararamdaman mo para sa kanya. Para kay Jerome. Nagulat si Kara. Ang tanga ko ba? Kung ako pa nagsabi nito sa'yo, Kara. Pero ayoko rin namang mapasama ka eh. Ayoko mapasama ka sa sitwasyon na alam ko iba ang laman ng puso mo. Paliwanag ni Billy. Napaluha si Kara. Hindi siya makapagsalita. Tumango lang siya habang pinupunasan ng mga luha. Ilang buwan pa ang lumipas at graduation ball na nila. Nakagown si Kara, kulay royal blue. Litaw na litaw ang kanyang kagandahan. Lahat ng mata ay nakatuon sa kanya. Ngunit kahit anong ganda niya, ang puso niya tila may kulang. Si Jerome ay naandun din. Gwapo sa suot itong black tuxedo. Pero hindi rin mapakali. Habang sumasayaw ang lahat, hindi sila magkasama. Hindi sila magpartner ng best friend niya. Biglang may tumugtog na paborito nilang kanta noong bata pa sila, You and Me, instrumental version. Tumayo si Jerome, lumapit siya kay Kara na nooy nakaupo lang sa isang sulok sa ballroom. Can I dance with you? Tanong ni Jerome. Tumingala si Kara, punong-puno ng tanong ang mata. Tumango lang siya. Habang nagsasayaw, magkalapit ang mukha nila sa isa't isa. Tahimik si Kara. Kara, I'm so sorry, wika ni Jerome. Napatingin lang si Kara sa kanya at hindi umimik. Hindi ko alam kung paano aaminin kasi takot ako mawala ka. Takot ako na kapag sinabi ko to, baka wala na yung ikaw at ako, kahit bilang magkaibigan. Naguguluhan si Kara sa sinasabi ni Jerome. Too late, Jerome. Sasagutin ko na si Billy mamaya.
Natigilan si Jerome. Then tell me, Kara, mahal mo ba siya? Talagang mahal mo siya? Hindi pastime mo lang? Ikaw, ikaw ba ang mahal ni Jerome? Pagkatapos ng graduation ball, hindi na naging malinaw ang lahat para kay Kara at Jerome. May mga salitang nasabi, may mga emosyong naipakita, pero walang tunay na paliwanag. Tahimik silang nagkahiwalay ng gabing iyon. Sa mga sumunod na araw, iwasan, malamig na tinginan, at tahimik na lungkot lamang ang naiiwang alaala sa pagitan nila. Na dalawang buwan pa ang lumipas. Graduation ceremony na. Nagsalita ang principal, tinawag ang mga honor student. Si Kara ang valedictorian at si Jerome naman ang tumanggap ng leadership award. Sa speech ni Kara, sinabi niya, "Hindi lahat ng matalino ay agad naiintindihan ang mundo. Minsan, kailangan mo muna masaktan bago mo maramdaman ang tunay na halaga ng mga tao at mga bagay sa paligid. Pero sa likod ng bawat sakit, may mga taong nananatili. At sa mga taong ito, na buong pusong sumuporta sa iyo at nanatili hanggang sa dulo, magpasalamat tayo. Mommy, Daddy, sa mga guro ko at mga kamag-aral ko. Maraming maraming salamat po." Ito ang huling mensahe ni Kara sa kanyang graduation speech. Hindi niya binanggit si Jerome. Nagpalakpakan ang lahat. Umalingawngaw ang palakpakan at hiyawan sa auditorium. Kinabukasan isang umaga, nagdesisyon si Kara na pumunta sa grocery ng pamilya ni Jerome. Buo na ang loob niya. Gusto niyang humingi ng tawad. Hindi niya kaya ang sakit. Hindi niya na kaya ang hindi makipag-ayos. Ngunit laking gulat niya nang sabihin sa kanya ng cashier, "Ma'am, pagkatapos po kasi ng graduation ceremony, lumipad po sila agad eh, papuntang Amerika. Doon na daw po kasi mag-aaral si Sir Jerome ng college. Madami daw pong aasikasuhin kaya kailangan lumipad agad." Parang gumuho ang mundo ni Kara. Hindi siya nakapagpaalam sa best friend niya. Hindi siya nakahingi ng tawad at higit sa lahat, hindi niya malaman ang dahilan ng lahat. Lumipas ang pitong taon. Si Kara ngayon ay isa nang doktor sa kanilang bayan. Marespeto, mahusay at kilalang dedikasyon niya sa kanyang propesyon. Ngunit kahit gaano siya kabisi, may isang bahagi ng puso niya na nanatiling bakante. Isang puwang na iniwan ng taong minsan niyang minahal ng tahimik.
Balita niya si Billy ay nasa Los Angeles na rin. Hindi rin siya nagkatuluyan. Pareho lang silang naging bahagi ng isang kwento na hindi talaga para sa isa't isa. Hanggang isang araw, nakatanggap siya ng imbitasyon, alumni homecoming ng Saint Agnes School. Wala na siya na balak pumunta. Wika niya, ayoko nang pumunta. Baka kung sino lang makita ko doon. Pero laking gulat niya, siya pala ay tinalagang speaker para sa alumni message. Wala na siyang nagawa, kundi ang dumalo. Gabi ng alumni homecoming. Naka-long gown si Kara, elegante sa kulay ivory na bumagay sa kanyang kutis at alon-alon niyang buhok. Kumakabog ang puso niya, hindi dahil sa kaba sa pagsasalita, kundi dahil sa di niya maipaliwanag na kaba sa harap ng nakaraan. Habang abala ang lahat sa kasiyahan, isang pamilyar na figura ang nakita niya sa may pinto. Si Jerome. Nakaitim na suit ito, nakapusod pa rin ang kulot na kulot nitong buhok, matikas at mas gwapo pa. Sa tabi nito, isa ring pamilyar na mukha, si Billy. Magkasama silang pumasok at sabay pang ngumiti sa kanya. Parang natigilan si Kara. Sandaling tumigil ang paligid. Bigla siyang napapaluha. Mabilis siyang naglakad papalapit kay Jerome. Bes, namiss kita. Sorry, sorry sa napakatagal na taon, wika ni Kara. Sorry sa mga nasabi ko noon, sa mga hindi ko sinabi. Ngumiti lang si Jerome. Marahang hinaplos ang likod niya at niyakap siya. Okay lang, Kara. Tapos na yon, wika ni Jerome. Gusto ko rin humingi ng tawad sa lahat ng nasabi ko at sa pag-alis ko nang hindi nagpaalam. At higit sa lahat, ang hindi pag-contact sa'yo. Nanginginig ang boses ni Kara. Okay lang yan, Jerome. Ang mahalaga nandito ka. You're here. Are you staying here for good? Biglang natahimik si Jerome. Tumingin siya kay Billy. At saka bumalik ng tingin kay Kara. Hindi. Umuwi lang ako saglit. May kailangan kaming ayusin. Kami? Anong kami? Nagtatakang tanong ni Kara. Lumapit si Billy. Ngumiti si Jerome, sabay sabing, Kara, I know mabibigla ka. But Billy, we met again in Los Angeles habang nagtatrabaho kami. And Kara, Billy now is my partner. He's my husband. Nagpakasal kami sa Las Vegas.
Napatahimik siya. Sandaling katahimikan ang bumalot sa pagitan nilang tatlo. Nakangiti si Jerome, pero kita ang lungkot at kaba sa mga mata niya. Si Kara natigilan, pero hindi galit ang nararamdaman niya, kundi isang malalim na pang-unawa. Tumango siya at bahagyang ngumiti kahit may luha pa rin sa kanyang mga mata. Masaya ako sa- para sa'yo, Jerome. Ngayon lang, ngayon ko lang naintindihan ang lahat. At salamat. Kasi kahit hindi ikaw ang para sa akin, ikaw pa rin ang naging dahilan kung bakit natutuhan kong magmahal ng totoo. Nagyakapan silang muli, hindi bilang magkasintahan, kundi bilang dalawang kaluluwang minsan naging tahanan ng isa't isa. Hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang mauwi sa kanil. Minsan, sapat na yung naging parte kayo ng buhay ng isa't isa sa tamang panahon. At si Jerome ay isa sa pinakamagandang alaala ng kabataan ko. Hindi siya ang ending ng kwento ko, pero siya ang simula kung bakit ako natutong magmahal, magparaya, at tumanggap. Lubos na nagpapasalamat, Kara. At dyan na po natatapos ang kwento ng pag-ibig ni Kara. Isang ka-wonder true confession na puno ng saya, sakit, at pagtanggap. Totoo nga, hindi lahat ng minamahal natin ay mananatili. Pero lahat ng minahal natin ay may iniiwang aral na dadalhin natin habang buhay. Laging tatandaan mga ka-wonder, ang pag-ibig, kahit minsan ay hindi natuloy, ay palaging tunay kung ito'y buong puso mong ibibigay. Kung nagustuhan niyo ang kwento natin ngayong araw, huwag kakalimutang i-like, i-follow at i-subscribe ang Wander Wheel MotoVlog sa Facebook, YouTube at TikTok. Marami pa tayong mga kwentong kakikiligan, iiyakan at kakapulutan ng aral habang sinasabayan ng paglalakbay sa ating mga motorsiklo ng buhay. At kung may kwento ka ring nais ibahagi, kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, kababalaghan, o kabiguan, ipadala mo lamang at ibigay sa atin at bibigyan natin yan ng buhay. Ito si Ka-Wonder ng Wander Wheels MotoVlog na nagsasabing, another day, another motovlog mga Ka-Wonder. Ride safe, ride true, and ride with your heart. Salamat!